ikaw ay kinulong at pinipilit ka noon na Tama ba yun? I guess for your um... Ako to, si Chloe, 15 years old. O gusto ko member sa Vanian Services Incorporated. karon gitawag ng Omega Desalonera. Ninaw ko itong June 2022 tungod kay usak ko sa minor nga gipugos og minjo ni Senior Aguila nga among gituohan og Ginoo sa akong pagkabata 13 years old giparisan kog 21 years old nga wala sa kabubuton pagka minjo na ho ning hanjo ko sa ginikanan nga ipabuwag ko kay dili ko ganahan pa medyo kay gusto ko eskwela pero iingog ang nanay nga kani ang kinahanglan gud ta mo sunod kay mamay sugo sa atong Ginoo uwi na nila ay makapagbuwag kung maura ang kamatayon mo tong nagpahila ko ako subot sa gibati nga ingon ana di gud dapat ag ilang pagtuo sa Ginoo nga bisag ako nga ingon ani dapat gud sila nga motuo kay Ginoo lagi kuno matong panahon nga gibutan ko sa bahay nilang Jelens of Nangutana si Diyos Lucky nga, nakuha na ba ko ko? Or nakingsiks na ba ko na nag-lucky? Kung nga mag nga, pa kuno no. O itong giingnan si Diyan nga, naman wayak pa man ninyo kuha nga, mga gagmay naman ng inyong asawa. O pa-authorize nga ninyo na ripon, kay inyo na mga asawa. Dahil panahon nga, gilakan ni Miss Puerto, kay gusto gadyo nila nga kuha on, na ma, makasiks na nag-lucky. Dito nga tayo, minhila ko, nandiyan, kaingan ko marip mar ko ito pero madjuga ni kay laki aning ko na nga inhilak pud si Jan mo tanan si Jag unsa ko ni Jag sa nganong way dili ko na ko mosugot kung giinan nga dili pa ko gusto mamindyo og ikaw may gusto nang mawa kay nga ako yung gusto makahuman ko giskwela sa so, mga ginikalan nga napa ha unta mulugsong na mo kay hindi ko gusto nga magihan sang manghod nagihan na ho gusto ko nga makahuman sila sa eskwela. Gusto ko nga na sila grado. Gusto ko nga mag-upan ta pero dili diya. Gusto ko nga muari na mo law. Dili kaya anak ta diya mag-upan. Way ka maon ni na. Chloe. Sige, okay lang. Take your time. Sorry ah. Okay lang po. Okay, salamat ka Ayo Chloe. Kinoconfirm mo ba na ikaw yung nasa video na ipinakita namin ngayon? Yes po, Senator. May inutusan po kasi siya ano, na si Janet Ahok na isang minor ka. Sabay ko pong kinasal. Pinuntahan po ako sa bahay nun kasi sabi niya may bisita daw tapos tutulong kami sa paglilinis or paghahanda dun sa bahay nila. Uh -huh. So, sumama po ako dun. Pagpunta ko, pinapasok kami sa isang kwarto, tapos dun po, sinabi nilang hindi lalabas kapag hindi daw magkakasex, hindi daw, hindi daw ako makukuha. So, nung time na yun pumasok... Sandali, sandali. Yes, Mr. Chair. sino sino nagsabi? Si Janet Ahok. Janet Ahok? May, Sabi niya na kailangan makuha ka? May inutusan kasi siyang minor, nakasamahan ko. May inutusan siya oh, na kasamahan mo? Oo, na ipapasok kami sa kwarto, dapat makuha na ako. Janet Ahok, magsalita ka nga. pili ba, ba, babae ka ba? Lalaki? Babae ka, di ba? Babae, sir. O babae. Kita mo ito, 13 years old. Babae. Pinipilit mong makuha ng lalaki. Dili na tinood, sir. Dili tinood? Huwag mangani ko anong clue, sir, kaila. Ano? Hindi daw totoo. Sabi ni Janet ako. Kung oh, hindi totoo, may panahon po nga pong pinatawag ako eh. Tapos tinanong na kung ano apelyido ko. Sinabi ko po yun. Tapos sabi niya, tingnan mo nga saan galing yung apelyido mo. Tapos ikaw pa yung may karapatang mag-adjust. yung apo nga ni Mamerto, tanggap nga yung asawa nila ako. Kaya na saan galing yung apelyido ko. Yung apo ni? Mamerto. Ma'am? Mamerto. Merto. Tanggap nila na? yung asawa po nila. Tapos ako pa nga daw kung saan galing yung apelido ko, hindi ko na po matangga. Sino nagsabi niyan? Si Janet po. Oh, Janet. Tuloy na tinawad, sir. Ay, -sus. What do you think, Janet ba? Bakit mo sabi hindi tinuod? Babae ito. Na 13 years old, kinasal. Anong edad mo ngayon, Chloe? 15 na po. 15 ka na? Oh. What do you think? Sige nga. Please satisfy me. Bakit siya magsinungaling? Kaya magkasal kahibao nga na yung mga kasal dito, sir. Huwag magikasal na mo dito. Natinga nga na ganit ko mga bata, kay nga nung ingon-ana ang ilang ipanulti, nga dugay naman na sila dito hinglogsung. Hindi lang ha, very consistent ha, Janet. Hindi lang siya nagsabi sa pangalan mo, Janet Ahok. Pati pa yung lalaki na pinipilit na magkipagsiksa at kinasal sa kanya, ikaw pa nagbigay ng bayagra. Sinabi mismo nung lalaki ha, Saan yun, nandito ba yan? Ikaw ang nagbigay ng na bigas. dalawa na ito nagsasabi na involved ka sa, sa pilitang pag, pakipag-sex. Janet, isipin mo, may anak ka? Dili, lagi na, sir. Tinood, sir. May anak ka ba? Oo, no. sir. Babae, lalaki? Bajig, laki. Yung babae, how old? Mga 30 plus. Ano? Saka 10 years old. 10 years? Oh, palagay natin yung anak mo ngayon, babae na 10 years old, pag dating nung edad niya na 13 years old, gagawin sa kanya yung ginawa dito kay Chloe. Ano pakiramdam mo? Okay ka lang? Dili lagi na tinood, sir. Hindi, tinatanong kita kung pakiramdam mo kung okay ka lang. Okay ka lang? Ganun yung anak mo? Ikakasal? At isex ng maaga? Gamitin mo microphone? Hindi. Okay. Hindi okay sa'yo? Pero sa ibang bata, okay ka? Si Teresa Agüed. Um, Salamat kaya, Mr. Chair. To Chloe, sa nangyaring ito sa iyo, ito ba yung nag sa iyo na umalis na sa kapihan? Yes, po. Sir. And uh, sa iyong pagkakaalam, ganyan din ba ang ginagawa sa ibang mga bata na pinipilit magpakasal, pinipilit mag-sex o kinukulong sa mga kwarto para gawin ang mga bagay na ito? Eh, hindi ko po, hindi ko po alam yung sa iba sa akin sa karanasan ko lang po. Okay. So yung iba hindi mo alam kung kinukulong din sa kwarto, hindi mo alam kung pinipilit din yeah, na makipagtali. Okay. Sir Teresa, for a while. Yes, Mr. Chair. Maraming apo ka na minor na ikinasal. Una, si Mer Luis Angelo Sanico, minor, mamerto Galanidas Granzan, Merito Ila Galavia, minor. Tapos, isa pa, si Kyle Andre J. Cunyato, minor. Mamerto Galanidas Granzan. Okay lang, kaya eh, pariw lalaki. Sige lang, kahit na minor. Pangatlo, ah, hindi naman talaga okay Alam ko, hindi, hindi okay yan. Pero lalaki siya, pero hindi pa rin okay yan. Kaila Cunyato. Ito, babae ito. Minor. When married in Kapihan. Mamerto Galanidas Granddaughter. Tatlong apo mo, Mamerto. Mga minor de edad. Ikinasal, okay lang sa'yo? Uh, your honor. Hindi naman yun sila kinasal. Pwede pa po, po ako po mag-explain. Sige, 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 explain ka. Kaya nga tinanong uh, kita. Unang-una, your honor, mayroon pa, pa uh, palang mga pangyari ng ganyan. Halibawa yung uh, unang anak, uh, unang ko, unang uh, anak ko babae kasi lahat sila apat ay babae. Well, uh, nalaman ko lang nag- uh, nakasama na sila. Kaya nga uh, sabi nila pa, wala um, nagkasunduan na kami. ko My God, uh, ayaw kayong ipakasal ko. Kanhiya ako dito sa corp. Punta kayo ng botuan kung saan kayo. So, yun nga ang unang uh, nangyari sa anak ko. Yung busok ko rin, ganyan din. Kung pagpagkasal ka mo sa botuan, huwag lang dito kasi nakahiya Do you think makasal sila? Na no, no, minoridad yun? I am referring to... For... Oh, ikaw, be clear ka na iniiwas mo si Jiren sa... Kailang Rio sa responsibilidad, responsibilidad na pagkasal. No. Siya sabi, no, punta kay Butuan. Doon kay pagkasal. No, no, gusto mo talagang iiwas kay Jerez yung pagpapakasal, ano? No, no. I I'm sorry, Your Honor. Okay, go ahead. I, I am referring first to my children. Nga. Na ganyan ang nangyari. That's according to what you said. Yeah, kaya nga, yung, yung unang anak ko at saka yung bunso ko. At yung mga apo ko dalawa, totoo niya na pag ngayon mayroon silang mga asawa, pero wala, wala naman nagkasal sa kanila. Yung lang, nalaman ko lang na, kasi hindi naman kami ka, ng bahay. Malayo yung bahay namin, nalaman ko lang na nagsama na sila. So, anong magawa ko? Wait, do, do, you think, papaniwalain mo kami, na yung mga bata na yan, ganong edad, magsasama, magkaanak, without, alba, without your consent, kahit no. ay, nandoon lang sila sa loob ng uh, ay hinahayaan lang niyo mangyayari yan sa mga bata? Kaya, pinagalita pinagalitan namin na Pinagalitan nagalit ninyo. Kasi Tapos ay ayaw ko maliyari ang same folia. Pero bakit ang daming ganong nangyari? Hindi so nagalit okay. ninyo. Ayaw ko basta sa yong apo ko, 'yun ang nangyari na nagsama-sama sila. Aywan ko mga so Gusto mong maniwala ang komite na hindi mo sinasanksyon, hindi niyo sinasanksyon 'yung early marriages ng mga bata. Wala talagang kasalan, sabahan lang. Uh, sa, Wala dulog -dulog lang dulog-dulog lang diritso hanggang magkabuntis at mga Okay lang kayo. Yan ang uh, hindi, ninyo doon. Hindi naman okay sa akin. Kaya nga uh, nagalit ako bakit nangyari yun. Oo, oh, nagalit ka. Bakit naging umabot ang tatlong anak mo? Aapo mo na minor minoridad, Umabot ang tatlo. tatlo. Your Honor, please, hindi ko sila mapigilan kung ang magawa nila. Hindi mo napagsabihan yung mga anak mo na D peris itong mga bata na ito. Okay, Pinagsabihan ko. Kaya nga yung, yung unang uh, anak ko, sinasabi ko, Punta kayo kung saan huwag kayong magpaka-ano dito kasi hindi naman maganda yan. At na-repeat naman yung mga apo ko. Kaya nga, ayaw ko mangyayari yan pero wala na akong magawa. Tingnan mo, ginamit tuloy ni Janet Ahok na example yung apo mo. Kung ayaw makipag-sex ni Chloe doon sa kanyang uh, husband na 21 years old na pilit ay kinasal sa kanya, sinabi sa so tuloy ni Janet Ahok, ito nga mga galanida, okay lang nga, Apelido nila, Galanida. Ikaw pa, ayaw mong pumayag, ayaw mong magpagalaw sa, sa iyong partner. Anong klase mundo ito? Parang kayong hindi dumaan sa pagkabata. Katanda na ninyo, pero hindi kayo dumaan sa pagkabata na kung ikaw ganyan, 13 years old, pilit kang ipasex, kahit na lalaki ka, papayag ka. Ay, naku. Ay, ang, ang masabi ko lang, uh, Your Honor, yun lang sa mga anak ko, na oh, ayaw mas, ko Adam yan lang. ayaw ko yan mangyari yung, yung ayaw na, sinasabi ko, ko, ko sa iyo apo. apo mo edad, kinasal hindi ayaw ay, ay, hindi ko alam bior ko kinasal basta ang, yung, yun na, hindi ko um, alam kanina sabi mo walang kasalan ngayon hindi mo alam kung kinasal ha Hindi, gugo na yung uh, sagot mo ngayon yan. eh ang, ang sabi ko uh, your honor hindi ko alam na hindi na, mo alam na kinasal, eh. kinasal, kinasal, kinasal kinasal ni Jerry kay yung anak ano ko, ba, yung ba, mo apo mo analaman ko lang ang, na nagsama na sila. Kaya pinagalitan ko mga parents nila, ano ito? This is a, eh, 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 repeat ang history, yung, yung uh, bunso ko at sa yung isa na walang pahintulot. Lalo na doon sa bundok, eh, yun nga mga bata, sa, uh, sa pantalang nag-insayo uh, sila kung ano man. Alam nyo, turong nagkasundoan. Pag palaging ganun, ha? tingin ng mga bata doon, normal na yan sa inyo. So, you are making the abnormalities to become to be accepted as normal by the children in your community sa kapihan kasi tinutulorate din niyo eh granting nasabi mo hindi kinasali pero very strong yung mga ebidensya na sinasabi na kinasali yung mga minoridad na yan granting na hindi niya kinasal pero the mere fact that it has come to your attention na yung mga bata ninyo doon mga apo ninyo mga minor de edad, nagsasama-sama, nagka nabuntis, nagkaanak, wala mo lang kayong ginagawa. Nagiging normal na ng mga bata yan. Marami kaming ginawa, your honor, yung sama, sa apo Ay, ko. Ayaw ko lang siya. Kung may ginawa ka, bakit ganun? Umabot tatlong apo mo. Ay, naku, mo kong, mong, uh, Tatlong apo mo, minor de edad. Tapos, sabihin mo, may ginagawa ka. Uh, huwag mo akong lukuhin dito. Your Honor, please, uh, I um, I'm, I'm telling the truth na hindi ko... Kumanda ka, mga... kumanda ka Isipin mo kung bata ka, ginaganoon ka, pinipilit kang makipag-sex sa isang ayaw mo. Minordidad ka. Hindi mo nga alam kung itong 13 years old ay dinatna na. Naging babae na ba ito? O kung wala pa talaga, sus, puto parang, kang pinapatay, pinapatay ka talaga. That's uh, grabe. Sobra. Ikaw, Janet Ahok, meron ka rin anak si Jumong Ahok na minor de edad. Kinasal, married to Machai. May anak na sila, isang lalaki. Okay lang sa'yo, minor de edad, anak mo. Hindi Ahok, okay lang sa'yo. Hila man ang gagustuhan, sir. Huwag ko'y mahimu. Oh, yun na. You're a very irresponsible parent. I tell you, mm, as, far, as far as my standard is concerned, very resp responsible. Pinipilit to pa yung iba. Say ito, Riza, go ahead.